Maganda, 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 tanghali sa inyo mga idol. Samahan nyo kami kumain ng pananghalian mga idol. Tara na, samahan nyo ako. Hmm, sarap.
Vlog, vlog. Vlogger ka pala ya, ah.
Oh, vlogger yan. Don't forget to follow.
Hmm. Papaitan. Mapait. Parang ano, pait ng ano, yung medyas.
Ito pa. Aray!
Hmm.
Hi!
Welcome to the vlog.
Hmm.
Kaya mag-ano ko lang ako ng
Kumain kayo sa, sa karinderya nila. Masarap.
Ha? Aw.
Dito sa Maligaya.
Unsa? Oh, kadali ra lang.
Partner ko, yun, oh. Kaya na, partner.
Wala ba?
Uh, busy, gutom na, kaya kumamansin. Ah, grabe mga idol. Gutom si idol talaga.
Ito epekto ng mga nasisiraan.
Hmm. Hmm.
Rika? Yan, papagalitan tayo. Kuha tayo sa bahay.
<clears throat> Oh, minuto, oh. Hmm. Bango.
Ngayon,
Nag-C R lang po. Wait lang.
Hmm. Grabe.
makagutom.
Ah, gutom mga idol.
Nakakagutom ang sobrang kasipagan.
Ah. Gaya na yung mga customer namin ngayon.
Mm-hmm.
Natutulog sila, tanghali na eh. Kaya kain muna tayo.
Uy, dahil followers ha? Dahil viewers ha?
Hmm, hmm.
one hundred K.
Nag-C R lang po. Wait lang po.
one hundred K viewers ha?
Ah. Papabata to ha, puro taba ha. Idol tayo na to.
Kaya sa nilalagay yung five hundred.
Shoutout dyan sa mga mahinang nilalang mga idol. Yung mga mahinang nilalang, shoutout.
Yung mga malalakas, yung nagpapadala ng lubid.
Hmm. Yun, tama, tama.
Three person.
Yung malalakas, <laughs> madala ng lubid.
Lubid agad.
Hmm.
Wait lang.
Palit sa atbang ray.
Ang sa atbang. Taas ang atbang. Ginoo ko ta, printe. Asang atbang.
Ate, pakisuyo nga po sa bawa, ate.
Burger. Naghabaw nilagay niyo.
Ang gagaw, sabaw.
Papaitan!
Oh, sige, maganda nga eh.
May bayad na!
May bayad. Yung walang bayad lang.
Pangatlo mo na yan ah!
Grabe naman sabaw nyo, may bayad.
In-endorse naman daw yung kantin.
Last na yan ah!
Oo, sige.
In-endorse naman yung kantin niyo sa ano eh, sa, sa vlog niya eh. Kaya lu- lumugi na to bukas.
Mm.
Mm.
Ay, burger, diaper!
Yeah.
Mm.
Tagpila ang burger ha?
Buy one take one. forty. Magkano to, te?
Burger?
forty.
Ah. Humingi ako ng sabaw.
Burger.
May bayad na daw kasi madakas daw ako magsabaw.
Buy one take one.
<laughs>
Eh, may forty, kapin.
Ah.
Ano mo, burger? Ito man.
Sungkol nagtag burger princess.
Unsa imo?
Unja na kay magbayad pa tag merienda.
Ice cream. Merienda mo ta unja.
Sabaw.
Oh, oy, milk tea.
Oh.
Ay, bala, oy.
Nay milk tea lagi ta.
Oh, ta dito.
Unsa man?
Mm.
Milk tea.
Uy, mo ni ra ba sila kay Bayro merienda merienda. Ay, kamot sa ugingot. Ano ba?
Hmm. Pantay palit ni ron.
Vlog ba yun? I-vlog mo yung yeah.
Ito, pambabata to mga idol, pambabata.
Promote mo yung lugawan niya.
Yan.
Kuya, i-promote mo yung karinderya.
Po! Oo, sige. Ano ba yung karinderya mo?
R M Lugawan.
Shoutout sa may may-ari nito, R N. Kaso may bayad pa yung sabaw, pag-uulit.
<laughs>
Ayan o, ngayon sila mga idol. Ayan. Ayan sila mga idol, umakaway-kaway pa.
Mga higala.
Uy, mag-hi ka oh.
Mga higala.
Ayan. Ayan, umakaway-kaway pa sila mga idol. Shoutout sa mga may ng mga idol. Bye-bye. Thank you for watching.